Iniimbestigahan na po ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang isa nilang opisyal kasi imbis na magtrabaho siya pagdating sa opisina, ang pagpapatanggal ng kanyang mga uban ang pinagkakaabalahan. Panoorin niyo po itong pagtutok na ito ni Kara David.
Kumalat sa social media ang litratong ito ng isang opisyal sa Bureau of Internal Revenue Pasig na nagpapahinga at tila nagpapatanggal ng uban sa kanyang staff sa gitna ng trabaho. Si Marge Caparas, presidente ng isang NGO, ang nagpost ng mga litrato sa Facebook. Umaga pa lang daw nasa BIR na siya para mag-ayos ng papeles. Pero tanghali pa pumasok sa opisina si Alejandro San Juan, hepe ng Assessment Division. At imbis daw na magtrabaho, nakuha pa raw nitong magpahinga.
Naka-close kasi yung mata niya, tapos yung may assistant siya sa likod was picking something from his head. So I don't know if it's, parang may tweezer siya pang ano eh, kung nagpapabunot ba siya ng puting buhok or anything.
Ang reklamo nakarating sa Malacanang at kay BIR Commissioner Kim Henares. Nag-comment pa sa post si Presidential Spokesman Edwin Lacierda. Nagsimula na raw ang investigasyon ng BIR kaugnay sa reklamo. Kanina, dumating sa BIR Pasig ang mga tauhan ng Investigation Division na mag-iimbestiga kay San Juan. Bitbit nila ang isang show cause order. Sinusuri na rin nila ang CCTV ng opisina. Posibleng matanggal sa trabaho si San Juan kung mapapatunayang lumabag sa mga patakaran ng gobyerno. Sinubukan namin kausapin si San Juan pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag.
Walang sisinuhin kung ano ang tama, yun ang gagawin namin.
No noon break ang patakaran sa lahat ng opisina ng gobyerno. Ibig sabihin, hindi dapat tumitigil ang trabaho kahit pa lunch break. Dismayado ang mga empleyado ng BIR Pasig nang kumalat ang litrato ni San Juan na tila natutulog sa trabaho. ISO certified ang BIR Pasig at nalulungkot sila na tila nadadamay ang lahat sa kasalanan ng iisa.
Kasi nakakahiya naman, ISO ka, hindi mo ma-deliver yon. But I don't think isa lang siya sa ilang libong taxpayer ng Pasig.
Sir Bong, I really have no problem with BIR's policy, how the process and everything, how you collect your, how the tax are collected, kung ano pa yung mga penalties charged. Wala naman po akong problema dun eh. Ang problema ko was the work ethic of the person who assisted me.
Nanindigan ng BIR, mapaparusahan ang dapat maparusahan. Lalabas ang resulta ng investigasyon bago matapos ang linggo. Kara David, Nakatutok, 24 Oras.